Meme Vice, may entry din matapos dumalaw ni Paulo Avelino sa It's Showtime ngayong araw. Damang-dama ni Meme ang magandang relasyon ng KimPau. Inungkat ang kumalat na larawan ni Paulo at Daddy William. Maging siya ay hindi pinalagpas ang nakakatuwang larawan. Kahit sino naman iisipin na legal ang KimPau. Approve ba naman kay Daddy? Hindi malala. Hindi naman nagpahuli ang mga fans sa pagbibigay ng reactions. Ayon sa kanila, ang ganda talaga gumawa ng plano si Lord. Yung mga unexpected nagaganap, kailangan masaktan muna para ma-realize na may magandang darating sa'yo. Pati si Meme happy sa magandang pelikula at yung paglabas ng larawan ni Daddy William at Paulo Avelino. Ang daming papuri ang natatanggap nila. Nawa, hindi pa ito ang huling pelikula. More, more blessings pa. Kudos din pala kay Kim Chiu sa kabila ng natatamasa. Hindi nakakalimot kay Sir Deo na nasa heaven na ngayon. Siya ang unang daan kung bakit matagumpay ang love team nila, Paulo Avelino. Bilang fans, ang sarap balik-balikan ang journey nila. Simula nilang teleserye, What's Wrong Secretary Kim at itong first ever movie. Lahat matagumpay, nawa may kasunod na agad. Nakakamiss ang mga ayuda sa mall show, Luzon, Visayas at Mindanao, at mga pagpupunta nila sa iba't ibang bansa. Anong sa inyo rito?